One reason why they can't move on is meron kasi silang biniblame.
Moving on is useless if you love that person. Kasi nga mahal, mahal mo yung tao, kahit tanga ka.
Move on. Kunwari iniwan ka ng boyfriend mo or girlfriend mo. So you have to move on. Wala kang choice.
Lahat tayo siguro nakaranas ng hirap makapag-move on o mag-let go sa mga taong naging parte ng buhay natin. And maybe it's because sa mga alaala na na-create natin together with them, diba? Kaya ako ngayon, curious ako, paano ba kayo makapag-move on or paano ba kayo nakakapag-move on sa mga ganong sitwasyon sa buhay niyo?
Meron kasing mga experiences yung tao na doon niya lang na-experience sa taong yon. Pwedeng doon lang din sa experience niya na yon, kaya parang hindi madaling i-let go. And at some point, parang natatakot sila na baka hindi na ulit nila ma-experience yung ganong experience in the future.
Meron siyang important factor doon sa buhay mo. Sila yung naging simula. Pero madali ka makapag-adjust pag may dumating. Lalo na kung ikaw naman eh, may faith kay Lord, eh di mas madali mong ma-overcome yung mga bagay. Kasi kung nagbabasa ka naman ng Bible na may ilalaan sa'yo si Lord, eh di madali mag-move on.
Move on. Kunwari iniwan ka ng boyfriend mo or girlfriend mo. So you have to move on. Wala kang choice.
In my personal, ako yung tao na mabilis mag-move on. Ba't mong pahawakan? Kung maghawak ka pa dito sa, like, let's say you love that person, pero ito yung person na hindi ka maka-move forward. You need to let go para ma-pursue mo yung yourself in the future.
Yung mga tao na naging part ng buhay natin ay may ginawa sa atin malalim na nakasakit sa atin. Yung mga tao na yon ay talaga napamahal na sa'yo, napalapit na ng sobra. Kaya ang impact sa'yo ay malalim, kaya medyo mahirap maka-adjust.
Pwede ding they dwell too much on the past na hindi nila nakikita yung future ahead of them. Parang hindi na sila open tumanggap pa ng panibagong experiences kasi akala nila, pwedeng iniisip nila na yun na yung pinakamasayang moment sa buhay nila. Pwede din kasi natin masabi na siguro yung pag-move on, pwedeng it's their choice din kasi na parang gusto nilang mag-dwell dun sa experience niya. Pero sana hindi negatively, na gusto lang nilang mag-move on dahil sa past, sa bad experiences. Pero ang gusto lang naman talaga nilang i-hold on to is yung mga good memories.
Yung mga ganong sitwasyon siguro yung tulad na lang nung kapatid ko na bunso na namatay.
Lagi ko siyang katabi nung ako ay bata pa. Medyo nahirapan akong tanggapin yon kasi malalim yung aming pinagsamahan. Yung panahon na lang ang nakagaling.
Moving on is useless if you love that person. Kasi nga mahal, mahal mo yung tao, kahit tanga ka.
Psychological kasi yun eh. Kasi parang iniisip mo, hindi ko kaya, hindi ko kaya, right? Pag sinabi mong hindi mo kaya, talagang hindi mo kaya. Yun yung kalaban mo yung sarili mo eh.
Kung sa bagay naman, ay mas madali mag-move on kung hindi ka naman materialistic na tao. Kung alam mo na si Lord na nagpo-provide, madali mo rin mapaforget yung mga bagay na meron ka, kung material man.
Sa akin naman, in the past, my past, about sa mga ganyan, ang ginawa ko is like, I keep myself busy, work, gym, like, focus to yourself. Don't focus to others. Huwag mong pag-isipin na, oh, mahirap ako mag-let go. Isipin mo na lang yung, kaya ko to. Don't look back. Madami pang isda sa ano ocean, sabi nga nila, di ba?
Maghintay lang, panahon yung makakapagsabi at bigla na lang nilang mararamdaman na na-heal na yon sa pamamagitan ng panahon sa kanilang paghihintay. Ang gawin lang nila, relax lang, huwag masyadong isipin at maging kalmado lang sila. Lagi nila isipin na hindi pa tapos ang laban. <laughs>
Lahat ng tao dumadaan sa ganyan. Pero talagang isipin mo lang na kaya mo. Isipin mo lang, yun lang talaga <laughs> kalaban kasi yung sarili eh, yung pag-iisip mo. Tuloy lang ang buhay. Tuloy-tuloy lang kasi habang may, yun nga, habang may buhay may pag-asa.
Meron kasi mga tao na parang one reason why they can't move on is meron kasi silang biniblame. Sinisisi nila sa partner, sinisisi nila sa experience kung bakit masama yung naging experience nila. Pero in order siguro for me to move on, tutukan na lang nila yung sarili nila. Focus on their own goals in life. Kasi the moment that you build on yourself, mas madali mo siyang bitawan yung mga past mo eh. Kasi there's something to look forward to. Kasi you're working on it na eh. Pero at some point kasi na lagi kang idle, lagi kang walang ginagawa, wala kang pinagkakabisihan, the more that you dwell on the past, mas madalas ka nakakapag-isip kapag wala kang ginagawa. Pero if you're busy doing something that you're passionate about, parang you don't give time for you to dwell on the past anymore. Nakikita mo yung sarili mo nagpo-progress. Actually, progress is very addictive. Pag nakikita na nila yung sarili nila nagpo-progress sila, the more they want to continue on doing what they're doing. Kasi nakakakita sila ng results. Shoutout lang po dito sa aming business, sa logo po, Balikbayan po kami and Remittance. Kung gusto niyo po magpadala ng box, padala na po kayo sa amin. Mapagkakatiwalaan.